Diskwento Caravan naman, Balik Eskwela, binuksan sa lungsod ng Balanga sa Bataan. R H thirty-seven, Danny Kumilang. Danny.
Binuksan na kahapon ng Department of Trade and Industry o D T I ang Balik Eskwela Diskwento Caravan para sa Mayor de Ciudad de Balanga. Layunin nitong tulungan ang mga pamilyang Filipino sa kanilang paghahanda para sa nalalapit na pasukan. Umaga pa lang ay dagsa na ang mga namamimili sa Plaza Mayor sa Balanga City para samantalahin ang murang bilihin. Aabot sa animnapu't pitong negosyante, retailer at micro, small and medium enterprises o M S M E mula sa iba't ibang lugar sa bansa ang lumahok sa naturang aktibidad. Kabilang dito ang apatnapu't walo mula sa Bataan, pito mula sa Marikina, tatlo mula sa Maynila, isa mula sa Pampanga at walo naman mula sa Nueva Ecija. Iba't ibang gamit pang eskwela gaya ng uniforme, sapatos, bag at iba pang pangunahing pangangailangan ang mabibili sa mas mababang halaga. Tatagal ang karaban na tatlong araw mula Mayo fourteen hanggang Mayo sixteen. Ayon kay D T I Bataan, Provincial Director Ellen Ocampo, naging natatangi ang Diskwento Caravan dahil sa malawak na suporta at pakikiisa ng iba't ibang sektor. Nagpapasalamat din si Ocampo sa lahat ng lumahok at tumulong sa matagumpay na pagsasagawa ng programa na aniyay simbolo ng pagkakaisa at malasakit para sa mga estudyante at kanilang pamilya. Danny Kumilang, R H thirty-seven, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.